Hello guys, for today's video, ito naman yung aking unbox ngayon na bagong kwintas. 18K, kasama isang sito, kasama yung ating bracelet. So, ayan. So, sahod ko ngayon. So, ito naman remembrance ko sa sahod ko. Kasi kailangan eh. Hindi yung puro lang tayo bili. Kailangan may remembrance din tayo dyan. Ayan oh. Ayan, mga langga. Dragon ang ano nito. Ayan siya oh. Haba nito. Pati itong bracelet. Manipis lang siya oh. Pero 18K, pwede na to. So, nakuha ko sa dati kong ino-orderan. Ito yung ino-orderan ko dati. Ngayon eh, <clears throat> nag-order uli ako. So, yan. Thank you so much for watching. Hello guys! For today's video, andito na naman yung aking unboxing na gold. Kanina nag-unboxing ako ng aking relo. Ngayon naman nag-unboxing. Hindi na ako pumunta ng Batha. Dito na ako nag-order dahil pareho lang naman. At saka pag pumunta ako ng Batha, mamamasahe pa ako. Ito, hindi na, dito na. So abangan natin kasi sabi niya 20 minutes daw. So guys, ito na yung ating in-order na alahas. Hindi ko na pinakita yung ano kasi masyado madilim doon. Ito siya. At ito yung ano natin. Wow. Ito, mga langga. Ito siya. Kabit natin to. Ayan. So, ito. Ito na, mga langga, yung ating, yan, 18, ano to ha, 18K ito. Simple lang yung ano, oh. <laughs> May singsing. Ha? Ito, giveaway lang talaga tong singsing na to. Ayun. So, ito siya, mga langga. Ayan, ang ating na-unbox na naman ngayon. So, ito siya, oh. Ayan, at gusto kong subukan itong isuot. Ang problema lang, kay gabi na dito, madilim-dilim ang ano dito. So, ito na. Ito po ay galing din ito ng Jeddah. Kaya nga, pag nag-order ako, as in talaga matagalan. Kasi nga, matagal, kumbaga, matagal din siya ang ano, ang deliver. 3 days o 4 days ang ano. Ayan ito.
Ayan, thank you so much for watching. Ang ating namang unboxing ngayon is gold na 18K. Ayan, kasama yung bracelet. Is one set. Ito lang nga, one set. Yan siya. May dragon. Ito napili ko. Oh. Dragon. O, di ba? Ito yung isusuot ko pang araw-araw. Kasi, ano tawag nito? Mahaba. Yung maiksi ko kasi is makikita dito sa